Dagdag singil sa tubig, kasado na sa twenty twenty-four. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Inaprubahan na ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o M W S S ang panibagong taas singil sa tubig para sa mga water concessionaires na magsisimula sa Enero ng susunod na taon. Ayon kay M W S S Chief Regulator, Attorney Patrick Lester T., aabot sa four pesos and forty-four centavos hanggang two hundred five pesos at fifty-seven centavos ang magiging singil. Depende pa ito sa konsumo para sa Maynilad Services. Depende rin ito sa papasok na dagdag singil sa buwanang bill sa konsumo mula ten cubic meters, twenty cubic meters at thirty cubic meters. Sa Manila Water Services, aabot naman mula two pesos and ninety-six centavos hanggang one hundred fifty-four pesos and fifty-five centavos ang magiging taas singil. Depende rin sa magiging konsumo. Pinayagan anya nila ang pagtaas dahil sa mga isinagawang proyekto ng dalawang concessionaire para mabawasan ang epekto ng El Niño sa bansa. Sa Manila Water, nasa tatlong proyekto ang isinagawa, habang sa Maynilad ay mayroong apat na proyekto ang isinagawa para makatulong sa dagdag na supply ng tubig para sa Metro Manila at sineserbisyohang mga water company. Nabatid na nasa mahigit labing isang bilyong piso ang ginastos ng Manila Water, habang aabot naman sa labing pitong bilyong piso sa Maynilad. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.